يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Nagtatanong sila sa inyo tungkol sa alak at sugal. Sabihin mo, sa dalawang ito ay may kasalanang malaki at mga pakinabang para sa mga tao. Ngunit ang kasalanan sa dalawang ito ay higit na malaki kaysa kapakinabangan sa dalawang ito.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Nagtatanong sila sa iyo kung ano ang gugugulin nila. Sabihin mo ang kalabisan sa pangangailangan ninyo. Gayon naglilinaw si Allah para sa inyo ng mga tanda, nang sa gayon kayo ay mag-isip-isip.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Hinggil sa mundo at sa kabilang buhay, nagtatanong sila sa iyo tungkol sa mga ulila. Sabihin mo, ang isang pagsasaayos para sa kanila ay mabuti.
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Kung nakihalo kayo sa kanila, sa ukol sa inyo, mga kapatid ninyo, sila. Si Allah ay nakakaalam sa tagagulo, sa tagapagsaayos. Kung sakaling niloob ni Allah, ay talaga sanang nagpahirap siya sa inyo. Tunay na si Allah, makapangyarihan, marunong.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Huwag kayong magpakasal sa mga babaeng tagapagtambal hanggang sa sumasampalataya sila. Talagang ang isang babaeng aliping mananampalataya ay higit na mabuti kaysa isang babaeng tagapagtambal kahit paman nagpahanga ito sa inyo.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Huwag ninyong ipakasal ang kababaihan ninyo sa mga lalaking tagapagtambal hanggang sa sumasampalataya sila. Talagang ang isang lalaking aliping mananampalataya ay higit na mabuti kaysa isang lalaking tagapagtambal kahit paman nagpahanga ito sa inyo.
أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ang mga iyon ay nag-aanyaya tungo sa apoy, samantalang si Allah ay nag-aanyaya tungo sa paraiso at kapatawaran ayon sa pahintulot niya. Naglilinaw siya sa mga tanda niya sa mga ito, nang sa gayon sila ay magsasaalaala.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Nagtatanong sila sa iyo tungkol sa regla. Sabihin mo, ito ay pinsala kaya humiwalay kayo sa mga babae sa regla at huwag kayong lumapit sa kanila para makipagtalik hanggang sa dumalisay sila.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
At kapag nagpakadalisay sila sa regla, ay pumunta kayo sa kanila mula sa kung saan nag-utos sa inyo si Allah. Tunay na si Allah ay umibig sa mga palabalik loob at umibig sa mga nagpapakadalisay.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ang mga may bahay ninyo ay punlaan para sa inyo kaya pumunta kayo sa punlaan ninyo kung paanong niloob ninyo.
Magpauna kayo ng kabutihan para sa mga sarili ninyo. Mangilag kayong magkasala kay Allah. Alamin ninyo na kayo ay mga makikipagkita sa Kanya. Magbalita ka ng nakagagalak ng mga mananampalataya.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Huwag kayong gumawa kay Allah bilang hadlang sa mga panunumpa ninyo na magsamabuting loob kayo, mangilag kayo magkasala at nagsasaayos kayo sa pagitan ng mga tao. Si Allah ay madinigin, maalam.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Hindi magpapanagot sa inyo si Allah sa pagkakamali sa mga panunumpa ninyo, subalit nagpapanagot siya sa inyo kinamit ng mga puso ninyo. Si Allah ay mapagpatawad, matimpiin.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Ukol sa mga nanunumpang tatangging makipagtalik sa mga may bahay nila ay nag-aantabay ng 4 na buwan. Ngunit kung bumalik sila sa dati, tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Kung nagtika sila ng diborsyo, tunay na si Allah ay madinigin, maalam.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ang mga babaeng diniborsyo ay mag-aantabay sa mga sarili nila ng 3 buwan ng dalaw. Hindi pinapahintulot sa kanila na ikubli nila ang nilikha ni Allah sa mga sinapupunan nila, kung sila ay sumasampalataya kay Allah at sa kabilang buhay.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Ang mga asawa nila ay higit na karapat-dapat sa pagbawi sa kanila sa panahong iyon kung nagnais sa mga ito ng isang pagsasaayos ukol sa kanila ang tulad ng tungkulin sa kanila ayon sa nakabubuti. Ukol sa mga lalaki sa tungkulin sa kanila ay isang antas higit sa tungkulin nila. Si Allah ay makapangyarihan, marunong.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Ang magkakabalikang diborsyo ay dalawang ulit, kaya matapos ito ay pagpapanatili ayon sa nakabubuti o pagpapalaya ayon sa pagmamagandang loob. Hindi pinahintulot para sa inyo na kumuha kayo mula sa ibinigay ninyo sa kanila na anuman maliban na mangamba silang dalawa, na hindi silang dalawa makapagpanatili sa mga hangganan ni Allah.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Kaya kung nangangamba kayo na hindi silang dalawa makapagpanatili sa mga hangganan ni Allah, walang maisisisi sa kanilang dalawa kaugnay sa pagtubos ng may bahay sa sarili. Iyon ay mga hangganan ni Allah. Kaya huwag kayong lumabag sa mga iyon. Ang sino mang lumampas sa mga hangganan ni Allah, ang mga iyon ay ang mga tagalabag sa katarungan.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره،
Kung nagdiborsyo siya rito sa ikatlong pagkakataon ay hindi na ito pinahihintulot sa kanya matapos na niyan hanggang sa makapag-asawa ito ng isang asawang iba pa sa kanya.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Kung nagdiborsyo naman yon nito ay walang maisisisi sa kanilang dalawa na magbalikan silang dalawa. Kung nagpalagay silang dalawa na makapagpanatili silang dalawa sa mga hangganan ni Allah. Iyon ay mga hangganan ni Allah. Naglilinaw siya sa mga ito para sa mga taong umaalam.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Kapag nagdiborsyo kayo ng mga may bahay at halos umabot sila sa taning ng paghihintay nila, ay magpapanatili kayo sa kanila ayon sa nakabubuti o magpalaya kayo sa kanila ayon sa nakabubuti.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Huwag kayong magpanatili sa kanilang bilang pamiminsala para makalabag kayo. Ang sino mang gumagawa niyon ay lumabag nga sa katarungan sa sarili.
ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Huwag kayong gumawa sa mga tanda ni Allah bilang kinukutya. Umaalala kayo sa biyaya ni Allah sa inyo at pinababa niya sa inyo na aklat at karunungan. Nangangaral siya sa inyo nito.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Mangilag kayong magkasala kay Allah at alamin ninyo na si Allah sa bawat bagay ay maalam.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Kapag nagdiborsyo kayo ng mga may bahay ninyo at umabot sila sa eda nila, ay huwag kayong magpasuliranin sa kanila na magpakasal sila sa mga dating asawa nila kapag nagkaluguran sa pagitan nila ayon sa nakabubuti.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Iyon ay ipinangangaral sa sino mang kabilang sa inyo na sumasampalataya kay Allah at sa huling araw. Iyon ay higit na busilak para sa inyo at higit na dalisay. Si Allah ay nakakaalam at kayo ay hindi nakaalam.